Hello guys, ayan ang ang pinahinog ka, yung mga hinog sa puno, ayan. Ito na yung mga hinog sa puno na napatuyo ko na. Ito, ayan. Isinasalansan na natin sa lagayan para pang, pang stock. Ayan, ganyan ako maglagay niyan. Yung iba pinatutuyo yan sa init dahil ito ay talagang tuyo na. Hindi ko na yan nilagay sa ibinilad sa araw. Kasi tuyo naman na siya talaga. Titigas siya pagka ibinilad ko pa siya sa araw. Ayan, hinuhulma ko dyan. Lahat meron akong ditong Kleenex na merong bagyang basa-basa kasi pinupunasan natin dahil merong may maalikabok, matrabaho ang paggagawa nito. Ang paglalagay na ito kasi isa-isahin mo siya, mabusisi. Kasi syempre may alikabok yan, naka-stock lang dyan yan. Pinipili ko yung magagandang magaganda talaga, mga stock. Ayan. Ito naman sa kinukuhanan ko ngayon, yung mga maliliit na puno doon. Yun, meron na rin akong pang-stock nun. Yan, taon-taon nag-i-stock kami ng ganito para sa susunod kasi sa isang taon na naman uli mamumunga yun. Yung mga puno ng tamar o ratap na kung tawagin. Ang tawag na dito, ayan, ang tawag na dyan, brown na yan, yan ay tamar. Pero pagka yung dilaw pa lang, ratap ang tawag nila doon. Yan ang ratap. Marami naguguluhan kung, kung anong tawag doon. Ito ay, ito po ang tamar, yung kulay brown. Yan ang tamar. Pagka yung dilaw pa lang, ratap ang tawag nila doon. Kasi maniba pa lang. Kumbaga, maniba pa lang yun. Hindi pa siya hinog na hinog. Yung ganitong, yung ganitong brown na brown na, ito na yung talagang hinog na hinog na talaga. Ito yung hinog sa puno. Yan na yung mga ini-stock. Yan na yung mga binebenta sa, sa mga mall, sa mga bilihan, sa mga store dito, sa mga babana rito. Yan na yung mga mabibili nyo, mga ganito. Naka-stock na yan. Ngayon, si Amo dati, paano yung bili nila? Ayan, natutunan ko na nag-i-stock na ganyan. Lagi na kami nag-i-stock. Bumibili pa rin naman siya, pero Ano, mas gusto nila yung stock. Kasi may, may mga tawag sila dito sa tamar na ito. May mga variety to. Kumbaga sa mango, di ba yung mangga, may mga variety yan. Merong manggang piko, yung may manggang pineras, yung mga ganon. Ganon din to. Yung mga variety rin to. Ano pa baba? <laughs> Ano pa baba? Basta karali mo ganun eh. Ay, stock for stocking. Stock. Yung kay panitaban. Amasa. Eh, baba mataba shams ibadi. Yung mairid mag shams. Ayan.